Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Patuloy ang pagkilos ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban sa mga iligal na POGO. Sa ngayon, malalaking iligal na POGO hubs ang na-raid na ng komisyon, pero may 402 pa silang hahabulin. Base sa datos ng Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR, 42 lang ang mga POGO na lehitimong nagparehistro. Hindi naman basta pagtugis sa iligal lang ang nagagawa ng mga raid na ito. Nagagamit din ang mga pasilidad na ito para sa mga proyekto ng gobyerno. Para naman sa mga nahuhuling foreigner na damay sa iligal na operasyon, diretso silang ipinapadeport ng gobyerno. Katunayan, aabot na sa 1,000 ang mga dayuhang napaalis nila. Nakatakdang mag-validate ang Department of Agrarian Reform ng 500 ektarya ng lupa sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Titling o SPLIT Project sa bayan ng Carmen sa North Cotabato. Ito'y para makapamahagi na sila ng titulo sa mahigit 200 agrarian reform beneficiaries. Ang SPLIT project ay ang paghahati-hati ng mga lupain at pag-i-issue ng mga individual na titulo sa mga ARB na dati nang ginawaran ng lupain sa ilalim ng Collective Certificates of Land Ownership Award o CCLOAS. Sa isang pulong, ipinaliwanag na sa mga benepisyaryo at stakeholders ang layunin ng proyekto at tinugunan na ang kanilang mga pag-aalinlangan ukol dito. Sa huli, nagbigay rin ng suporta ang lahat ng sektor sa programa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali!